<laughs> First Lady, Pure Bol-anon, Miss Jean Bautista. Ang ato ang incoming na Sangguniang Bayan member. Naa pa ba? Wala na. So this time, gusto mahimamat atong nanghatagan og uh, higayon ang ato ang governor, atong Governor Franklin Bautista nga mohatag sa inspirational message.
At least na ako'y mga kuan. So una sa tanan, ako ang pag-mo ang pagtawod sa ato ang mga bagong napili nga mga opisyalis sa ato ang kaliwat sa Bohol. Moingon ko ato ah, pwede naman ko kay nakatapik man ko Bulanon. Kaya ako Missus Pure Bulanon po, taga-Jagna. Father and mother, Bulanon. Of course, Kampare Dugoy nga mao ang atong nahimong presidente sa iyang mga opisyalis, kauban, iyang dugo akong ipang-injeksyonan eh. Kaya para mo qualify lang nga maka-attend sa inyong activity karon, mga kaigsoon. Okay lang pare. So, ya, Bulano na ni, one half Bulano na ni. Kini si Bilo, taga-kulong nga Bulano na ni. Kina-injeksyonan na. So, kaninyong tanan, mga kaigsunan, maayong buntag, maayong udto. Vic, sa naman eh, ani, wa pa mo gigutom? Ah, sige, kadyot lang kay, dalion ko lang ni. So, manang, uh, salamat kay sa paghatag kayon kanamo nga makatambong nianing very uh, memorable nga panagtigom. Para sa inyong kasayuran, katong mayor pa ko, very active ning kaliwat sa Bohol. Panahon pa ning Tatay Susing, uh, kinato basta na ay araw, magapil na sila ko uh, kanang sa parade and everything. So nakaingon ko one time, nya gani ang kuang staff karon, si Mikey Gatal, nakailan na yun sa kanang nagkuan. Kana taga Tagbilaran yun eh. Uh, pure ni Bulanon. Ang ginikanan, ang papa ug mama Bulanon, ang iyang mga igsoon nagserbisyo pod sa uh, opisina sa gobernador sa tag, sa province of Bohol. Na uh, kuan pod na staff sa uh, gobernador. So mo na, so ako gid siyang giingnan nga. Kamo ni why not i i ato ang i kuan ba, i-organize mo balik ang kaliwat sa Bohol kay sayang kay ngano ngano man ang kining ethnicity ang tawag ani kay ang regional nga kanang tribo ba nga kuan, isa ang Bulanon nga hugpong gyud ang panaguban ba nga kanang ila inyo kanang atong mga kali kaliwat ninyo, ah, ingnon lang po nako ato apil nako kanang ethnicity, meaning gina-preserve gyud ninyo ang kultura, ang kostumbre. Kanang uh, Kana ganing magi kana magiusara gani nga inyo yung gina-preserve na nga inyohang mga kostumbre, tradisyon sa katigulangan nga gusto unta nako, isuggest nako nga mapadayon, mabuhi gihapon. Kay mao na kay very kwan ba, closely knit, closely knit, suod kayo kining mga Bol-anon sa matag isa. So may na nakita-kita na pud mo karon kadaghanan karon mga anak na, no? Nanapod sila. Pero di pud nila malimtan ang mga kostumbre kinaiya sa mga Bol-anon. Nga kung ikaw inday mangitag pangaw pangaw sana pangaw uh, mao ito nga ako ang minyuan Bol-anon jud. Kaluoy sa Diyos. Pili na ko daog-daog <laughs> Pino ako sumbagan ko ni uli niya. So akong misis, uh, sa mao tong pasensya lang mga kaigsunan kay na timing po nga wa taon siya kani diri kay naa po'y bisita ang ako ang anak gikan sa Davao. So gibahin lang namo. So mao to, so hinaot unta nga dili lang kini nga gayuna nga managtapok kita, magkahiusa kita, padayon na unta ni hangtod sa hangtod. Og ako isip inyohang uh, Bol-anon na pod, kauban ninyo, isip inyohang gobernador sa tulo pa ka tuig, andam og tagana ako nga mosuporta sa inyong mga kalihukan. So ayaw gyud mo kaikog. Kay mosuporta gani tag dili nato kay katribo, ada mo na sa inyo. Kay ang akong kaaway ani ako ang misis. Pag di ko mosuporta ninyo. So mao na mga kaigsunan. So thank you kay Vic sa inyong pag-imbasog kamo ni Bro Norman sa Hubak family nga kamo gyud nag-imbasog taon nga mamugna kining kuan pag-renewal og kanang grupo sa mga Bol-anon diri sa atong lungsod. Og dili lang dinhi, hangtod sa sa tibuok probinsya ni. Nakulang lang ta sa panahon. So pohon, apilo na ang Santa Maria, apilo na ang Don Marcelino, ang lima ka lungsod sa atuang probinsya, mga kaigsunan. Og uh, so pa ako isulti diri. Ah, pwede ko mulik mo kuan lang kanyo hangyo sa inyo mga kaigsunan, ah, kay talagsa ra man ni mahitabo ni ngani. Ako pwede lang unta, panahon naman sa eleksyon, mahangyo unta ko kay na ako'y mga kandidato, bahala na lang mo mo kuan na di wa man ni pinugsanay. So kung tan-aw ninyo kani akong mga kandidato angayan nga magserbisyo, hinaot unta nga suportahan ninyo. Ah. Now, ako wala man ko'y kalaban, pero naningkamot taon ko nga ako gyud silang i-endorso. Kay ana ang ako ang kinaiya, basta kauban-kauban, walang iwanan. So sama pud pod sa inyong mga problema po, basta kutob sa akong makaya, isip inyong gobernador sa tulo pa ka tuig, andam og tagana ako nga motabang ninyo. Siguro halang nga naa mo'y gawat, gawas sa, dapat nani sila I D pud big. Kaliwat sa Bohol og alabi na gyud kanang Colin Cares.
Ayaw gyud yung kalimti na amoy Colin Cares. Paul mo, hatag ko na sa inyo ha. Kay ngano, kanang ato ang inyong pasis nako. Basta naamoy kaliwat sa Bohol plus Colin Cares pag yun. Ah, wala, basta kaya lang sa kaya lang namong ihatag sa inyo ang hinabang, wala gyud problema. Priority mo. Unya na gwapong istorya ni kay kanang Colin Cares, pwede na panahon buhi ta o pwede patay na. Di man nato may malikayan si Bakulay palayo. Kay naay nahitabo kani si Kaloy nga bulanon pod, anak ni Parimatoy, kugihan maning duha si Kaloy ug si Abet kanang hakot og patay. Kay taon luoy kay mga pobre, walay kasakyan silang minatay, dalong silang balay. So sige na sila gakot. Karon ang patay ginailugan na ha, para masayod mo. Pag mahibalan sa isa bando nga naipatay diri ilugan, mag-ilugay na. But anyway, usa ka adlaw na ang driver ni Kaloy, kaya naman Kaloy Balyuta og ni Kuan Abet, nagreklamo kang Kaloy kay gipadamgo daw siya sa katong last nga minatay iyang gikarga sa iyang sakyanan. Nya nangutana daw ang driver ni Kaloy, oh, ngano man nangutana sa kalag atong namatay, oh, unsay problema nimo? Boss, naa ako'y problema. Ngano, asa man ka karon? Naa pa ko sa purgatorio. Ngano naa pa man ka diya? Di ko pasudlo ni San Pedro sa ganghaan sa langit kay wala ko'y Colin Cares. Sana. Now, antayin ninyo na ha, kailangan. Bitbito ninyo ng Colin Cares. Kay ngano, mutuo si San Pedro, kay kana si San Juan Bautista, akong lulo na, apuhan ako. Maunay barkada ni San Pedro. Kada adlaw nag-uban na sila. Gabantay sila kisa tumag na bantay, ilang interviewon, ana siya. O kani si lolo nako San Juan Bautista, maunay gasulsol kan San Pedro nga bro, Brad, Brad tawag nila. Ayaw pasudla basta walay Colin Cares. Mao na. So kailangan na mo'y Colin Cares po na. So ana na siya. So ang among bando, nag-introduce na ni Marivic. Of course, ato ang tulo ka board member in taon, si Manong Pueblo. Na si uh, Abet, ano si Kaloy na karon ang mudagan og board member. Kay nagpuli taon sila ni Abet kay human naman si Kaloy, nihangyo taon siya siyang manghod nga kay Abet nga, Bet, ako lang mo padayon sa board member kay akong ipadayon ang legasiya ni Papa niya nga si Parimatoy. Okay, ang manghod taon, masun masunurin man, sige, wala ko, ko problema kuya, ako'y mapadayon sa kuan ka, ka, konsehal. So si Abet konsehal, si Kaloy ang board member. Og ang last na akong kandidato, nga bisag bago lang taong gipirahan, pero gusto pa niya magserbisyo, si John Colina.
Kay bago lang taon na operahan sa kasing-kasing, unya dili pa siya pwede nga magkampanya, pero able pa jud siya nga gusto pa niya magpadayong serbisyo ninyo. Pero pahimangno lang nako, kini dahil kaning kaning sakit sa kasing-kasing, kaning mga lalaki ba? Ayaw na magtanaw mga gwapa. Kay makadaot na ina. So kung naamoy tapan nga gwapa, daghan man gwapa mga Bolanon, piyong nga inyong mata. Kay para di mo magsakit og kasing-kasing, ha? Amo na si Jung Colina. Of course, ang ato mga kagawad, na si Bino Masiwil, bago lang na injeksyonan og dugo sa Bolanon, taga-Kulo Bolanon na ni. Of course, kani si Kuana Eric, bana ni Gingging, Bolanon ni. Kay anak ni, ni Marisa Miat, igsoon ni Paridugoy nga Bolanon pod, di ba? Tindog rin. Oh. Mao ni siya ang kagawad sa Sangay, mo representar sa mga kabatanunan. Oh, of course, si Abet, Bolano ni. Si Kaloy, oh, Bolano ni. Patronize our own product ni siya. Dili pwede nga lahi. Unahon nato ang Bolanon, di ba? Unsa pa'y uban natong kandidato? Ah, makalimot ko pirmihan kay wa. <laughs> Kani mo'y pure gyud ni Bolano ni. So, sige ni kadtong Bohol. Ta- Asa kani mo dapit, Jim? Sa Anda, Bohol ni sila. Ang akong misis sa Jagna, ana siya si Mikey, Tagbilaran kan Mike, no? Of course, na ang wala diri si Arnie Labis, uh, ex-seminarian, og nakahuman og abogasya, wala taon siya karon diri, anak ni F M, ah, I P M R Lita Labis, uh, igsuon sa kapitan sa Kilalag, o igsuon sa kapitan sa Datu Danwata. Napod si si Kwan, uh, pag, pag, Kalinawan, si Lotlot Taon, og si Sheila Nugas, itong atong board of directors sa Dasurico. Nga mo'y hinungdan nga kasakayang kakugi, daghan na siyang gipasugaan nga mga ngilit nga mga lugar dinhi sa atong lungsod, bisan sa uban pang mga lungsod. Mao tong na napasugaan na niya. So, makita ninyo mga kaigsuonan kung itandi nato, di man ipagdaog-daog sa uban na mo, sa uban nga kandidato sa pikas, kani man gud eleksyon mura taga baligya produkto ani. Ah, kita kita puro maedukado kita, intelligent mo ning ganahan ako sa kaliwat sa Bohol kay puro educated, intelligente ang mga botante, kasabot yun mapili. Kay duha ka klase ang kanang kandidato, ah, kaning mga pi-, magmapili ay mga botante nato.
Naay mag-agad lang sa opinion, kana taga-bukid na kay minis taon og edukasyon. So kung unsa tong isulti sa ilang mga lideres dito, mao na ilang tumanon, wala na balanse. Pero kaning educated, intelligent voters nga nasa patag, ang ilang ilang buhaton sa pagpili yon is ilang balansihon na. Bisan unsa pa nako pagkumbinsi sa inyo, kung tan-aw ninyo kulang ang hiyas sa mga kandidato, dili mo madala sa mga basta-basta lang nga istorya. O kamo kana. Murag lami kay paminawon ba nga kamo, kung suporta lang mo, dako kayo ka uh, chance nga modaog taon na akong bando. Sama ra ko nagbaligyag kanang produkto. Kay mao nang eleksyon. Murag kining eleksyon naga-invest or namuhunan ta sa atong mga boto. Atong puhunan atong boto para sa mga kandidato nga sa pagtan-aw nato mao gyud the best nga makahatag sa atong mga gusto, sa atong damgo nga para pagpalambo. Mana makainya sa mga produkto pod, kung itong iagi ni kumparar sa produkto sama sa motorcycle, mga pyesa, ana ang siyempre made in Japan ang atong pilion, di ba? Kay dugay mulungtad siya. Ang made in China dali ra na, di ba? Barato pero dali lang, di mulungtad. And then comparing this sa mga kandidato karon, akong gibaligya sa inyo kini akong mga kandidato nga made in Japan ni sila. Ang kalaban made in China na. Mailang na panahon ng eleksyon, pag-abot na, di nyo makita na. Nakasagaran na na, membro sa P P P. Pongko, pamati, painit, pauli. So manang di gyud ta magpa magpatan magpakwan ha, mali mga kwan. Di ta magpadala ba sa mga istorya, sa ilang mga ah, kabastos ka niyo. Ang mga ah, kaya hindi magpailad. Yan tanaw ang mga kabuang ng mga bataan ay kining kalaban. Mga tarpaulin taon sa mga kandidato panglangkaton. Tarong ba na? But anyway, di lang nato natubayan sa balat na lang. Gabaan na na sila. So mga kaigsunan, di na nako tason. So daghan kay salamat pag-usap sa inyong nga paghatag kanako higayon nga makapasibaw sa among mga katuyo ug tumong. Ug hinaot unta nga kining inyo hatawong gobernador sa tulo pa ka tuig nga unta tabangan ninyo ko na maka mulampos ang among tinguha, labi na gyud sa pag-endorso niya akong mga kandidato. Ang ilang ako wala ko'y kalaban, but murag naa kay naa may akong giendorso batok sa bando sa pikas. Ang kapildihan ning akong mga kandidato, murag gipildi ko ninyo. Ang kadaugan nila, kadaugan ako na. O kinautong ta, kaluyan po ko ninyo, tuwi po ko ninyo. Kay kung di mo mo sa akong diskurso karon, unsa may kapuslanan ako pagka-gobernador?
May pa mo, mo resign na lang ko. Di man tayo ninyo matabangan. Yan, tuhuan lang ninyo. Ang pikas. Labi na kayo mga grupo sa mga bakako na. Oh. Pastuhan niyo si Buna. Kailangan, kailan man kayo makabuna, no? Nga, grabe mo istorya. Kanan sila, Ernie, si Bak, bo, isa na, si Tabakang. Tanawan niyo, ha, naman ito'y magginamos. Kamu mga bulaan, mahilig tag ginamos. Ibutang ng isa ka botilyang ginamos. Paistorya si Ernie, Bakakang, o si Kuan. Si Buna, mulihok ng ginamos pagkabakakon. Tungod ko mo istorya. Ya, apilan pag banakon, amot lagi sa nabakakon karon nasamot. Pati na hindi na ko istorya. Basta mao na to, kasi maasa pa tang ma. <laughs> Maasa katawa sa Maribi Kalakang. So, bayaran ko na. So, okay na ilang paniyong tubig. Okay, so ang akong hinabang, amo ni duha ni Vice, ayaw mo, human pa ni Udto, human sa inyong activity, nataon tayo gamay nga gasa sa inyo. Bahala na lang mo. Kung unsay kulang, kamo na rin magpuno. Og daghan, daghan, daghan kay salamat sa inyong paghatag ka ng higayon. Dalaygon ang Ginoo. Mabuhay ang mga Bulanon!
Thank you so much. Daghang kay salamat, Governor Franklin Bautista. Ato siyang palakpakan pag-usab. And alang sa imong kasayo.